Ang Villa Serrano ay isang lumang bahay, tatlong grado na nasa bukana ng isang malawak na lupain. Animoy isang setting ng mga Harlequin's novel na nooy paboritong basahin ng dalaga na isa loob ni Elena. Magalang ang pagsalubong sa kanila ng mga kawani roon. Kaagad siyang ipinaiskaso ni Tim sa isang katulong na talbatapa, si Tuding. Isang silid sa ikalawang palapag ng bilya ang ibinigay sa kanya ng katulong. Malinis na malinis ang silid, parang inihanda talaga sa pagdating ng isang bisita. Pag may kailangan pa ho kayo, ma'am, sabihan lang ho ninyo sa akin. Magalang na sabi pa ng katulong. Oo at salamat, sabi naman ni Elena na matamis ang pagkakangiti. Ano nga palang pangalan mo ulit? Tuding po. O sige, Tuding, pwede mo na akong iwanan dito. Aniyang hinarap ang kanyang maleta para ayusin sa closet ang kanyang mga damit. Iniwan na siya ng katulong. Nang mabuksan ang maletang nakapatong sa ibabaw ng kamay, napadako ang kanyang tingin sa bintana ng silid. Natukso siyang lumapit sa bintana at hinawi ang kortina roon. At nang mabistahan ang tanawin sa labas, ay parang napasinghap ng bahagya ang dalaga sa paghangang naramdaman. Husto kasing papalubog ang araw, nagkukulay kahil ang kanluran at nagsasabog ng animoy banal na liwanag ang refleksyon ng sinag mula sa lawak ng dagat sa di kalayuan. Hindi nasabi sa kanya ni Tim na tanaw pala mula sa villa ang karagatan ng San Bartolome. Napansin din niyang may sarili palang banyo sa loob ng silid na ibinigay sa kanya. Tag-araw noon at maalinsangan. Naisipan niyang maligo. Nang makapaligo'y nagpalit siya ng damit at hinagod ng hinagod ng hairbrush ang hanggang balikat niyang buhok hanggang sa iyon ay matuyo. Pagkaray inilatag niya ang katawan sa malambot na kama. Kay sarap sa pakiramdam niya. Parang naibsan ang kanyang pagod sa malayong biyahe. Hindi niya alam na nakatulog pala siya. Kaya lang niya nalaman ay nang katukin siya ni Tuding. Bumaba na raw kayo, sabi nito. Nakahanda na ho ang hapunan. Parang nagulat pa siya. Hapunan? Gabi na ho, ma'am. Saka niya naigala ang tingin at noon lang niya napansin na latag na nga pala ang dilim. Para lang sa dalawang taong nakahandang plato sa mesa. Napuna ng dalaga pagpunta niya sa komedor. Na agad ding napuna naman ng binata ang kanyang pagtataka. Tayong dalawa lang ang sabay na maghahapunan. Paliwanag nito. Ang mga katulong. Nakahimasmanan nilang sila ang sabay-sabay na kumain, hindi dito sa kusina. Dala siguro ng pagod at maraming nakain si Elena. Saka noon lang niya naalala na hindi nga pala siya nag-lunch bago umalis ng Maynila. Sa kahihintay niya kay Marius ay di na niya nakuhang kumain. Muli nang maalala niya si Marius ay parang nakaramdam siya ng iritasyon. Pero iritasyong di gaya ng kanina, parang mababaw na lang. Ewan niya kung bakit pa parang pakiramdam siya na mawiwili siya sa lugar na ito.
Kung desidido kang maging misis ni Marius, ngayon pa lang ay sanayin mo na ang sarili mo na kumain ng wala siya. Narinig niyang sinabi ni Tim nang malapit na silang matapos kumain at parang nagulat pa siya. Sanayin mo na ang sarili mo sa pag-isa. Anong ibig mong sabihin? Gaya ng nasabi ko na sa iyo kanina, kapag nasa kamay na ng pamangkin ko ang ari-ari ang dapat ay sa kanya, he's going to be a busy man. Hindi siya sumagot. Wala siyang maisip na pansagot. Kalahati ng asyenda ay kay Marius, dagdag pa nito. Akin ang natitirang kalahati. And it's more than 500 hectares of land bukod pa sa mga palaisdaan at mga prawn farm. I tell you, it's not that easy to manage. Gusto niyang isupla sa kausap na wala siyang pakialam sa litanya ng mga kabuhayang mapapasa kamay ni Marius. Unang-una na, wala naman talaga silang relasyon. Nang dahil lang sa pagkamiyamot niya kay Tim, kaya naisipan niyang panindigan ang kasinungalingan ni Marius na magnobyo nga raw sila at nagpaplanong pakasal na sa malapit na hinaharap. Pero bilib din siya sa kasimplihan ni Marius na isa loob ng dalaga nang ma-realize niya kung gaano kalaki ang kayamanan nito. Bakit kailangan pa nitong mag-ambisyon na maging isang singer sa pagpupursige ng isang matatawag na career? Siyempre, pangmahalagang parte rin ang pagkukonsider ng magiging financial gain mula sa career na iyon. Ang bottom line ng lahat ng pakinabang ay iisa. Pera. Sa katayuan ni Marius, hindi na ito kailangan ng pera. Marami na itong pera. Ngunit palibhasa ay nasa katulad na linya, ay madali rin niyang nabigyan ng katwiran si Marius. Ganon talaga ang mga artist. Magkamin sa word. Ang mga artist, bagamat sa kanila ay mahalagang bagay din ang kwarta, ay nagtatrabaho din di lang dahil sa pera. Una ay kinukonsider ng isang malikhaing tao ang pagkakaroon ng outlet sa kanyang talento. Bakit nga siya? Kung tutuusin ang makatapos siya ng pag-aaral, ay pwede na siyang umuwi sa kanilang probinsya, sa San Gabriel, at magtrabaho sa maliit na kumpanya ng kanyang stepfather. Sa kanilang probinsya ay di na niya kailangang problemahin ang kanyang magiging tirahan sapagkat malaki ang kanilang bahay. Di na rin niya kailangang maglaba ng sariling damit dahil meron naman silang mga katulong. At tiyak na bibigyan siya ng kanyang stepfather ng maayos na sweldo. Pero bakit siya naglagi sa Manila? Sapagkat nasa Manila ang pag-asa niyang makilala bilang isang magaling na singer. Wala lamang siyang swerte. Kung sa bagay, hindi pa naman siya sumusuko. Hindi pa siya nagtataas ng puting bandila, wika nga. Kung bagay, tumatiming lamang siya. At ngayon ay narito siya sa probinsya ni Marius sa isang bakasyon grande. At para bigyang kasiyahan ang kalooban na lalo pang inisin ang mayabang na tiyuhin ng kaibigan niya.
Sa pang-apat na araw ni sa San Bartolome ay niyaya siya ni Tim na mangabayo raw sila. Libutin daw nila ang kabuuan ng asyenda. Hindi ako masyadong sanay mangabayo, sabi niya kay Tim. Hindi bale, mabait ang kabayong ipagagamit ko sa'yo. Katwiran naman ito. Kasama mo naman ako, aalalayan kita. Maamo nga ang kabayong ibinigay nito sa kanya. Nilapit ng isang tauhan ang kwadra. Isang matikas na stalyon naman ang gamit ng binata. Isang kabayong nangingintab ang itim na balahibo. Halatang alagang-alaga. Tinulungan siya ni Tim na makasampa sa likod ng kabayo. Himas-himasin mo ang leeg niya, sabi ni Tim nang magsimula ng ilakad sila ng kani-kanilang kabayo para lalong maging maamo. Palagay ko'y magkakasama kayo ng matagal. Napasulyap siya sa mukha nito sa narinig. Magkakasama raw ng matagal ang kabayong ito. Ang pangalan niyan, Diana, pero Princess D ang tawag ko sa kanya. Nasa mood siya ng umagang iyon. Wala siyang sumpong. Eh yung kabayo mo, ano ang tawag mo riyan? Dodi? Alam ng dalaga na naunawaan ni Tim ang kahulugan ng biro niya, pero hindi ito tumawa. Sa halip ay naging seryoso. Naggalaw ang mumunting muscle sa panga nito. Hindi ko gustong ipinapartner sa ibang lalaki ang isang babaeng meron ng asawa. Anito. Kuha agad ng dalaga ang ibig sabihin. Sina Princess D at Dodi Alfred ang magkasintahan na magkasamang namatay sa malagim na vehicular accident. Matatawag mo nga siguro akong old-fashioned, pero ang gusto ko'y nasa tama ang lahat. Ayoko ng anumang di naaayon sa moralidad. Ang tawag ko sa kabayo ko ay Prince Charles. Gustong matawa ni Elena. Pero gusto rin niyang mainis. Pasimple ang pasaring sa kanya ni Tim. Ayaw daw nito ng anumang di naaayon sa moralidad. At ibig sabihin yun ay naririma rin ito sa setup nila ni Marius, pagkat ang paniniwala nga nito ay nagli-live-in na sila. Hindi na lang niya pinatulan ang pasaring na iyon. Wala siya sa mood para makipag-away ng umagang iyon. Iba't iba ang mga pananim sa asyenda. Una nilang sinapit ang napakalawak na pinyahan. Kasalukuyang may nag-harvest. Nang mapalingon ang mga trabahador at matanaw ang binata ay lalong nagsibilis ang mga kilos. Saan dinadala yan? Alin? Tanong din ng binata. Yung mga inaaning pinya. Yung magaganda iniluluwas sa Maynila for local consumption. Sabi nito. Yung medyo mga pangit, idinedilata, pang-export. Parang baligtad yata, sabi ni Elena. Kung alin pang pangit siyang pang-export. Nakadelata na naman eh, katwiran nito. Saka yun dapat ang maging attitude ng ibang manufacturer. Yung primera klase dapat ay para sa mga local consumers, yung pangit sa ibang bansa.
Parang hindi ganun sa pagkakaalam ko. Hindi nga ganun ang kalakaran. Pag-amin nito. Ako lang ang nagpapractice ng ganung system at sana iyon ang gayahin ng mga kababayan natin. Bakit mo ibibigay sa ibang nasyon yung mga masarap na putahe kumbaga? Pagkatapos ang matitira rito yung mga second class, parang mali, di ba? Kung alin pa ang mga kababayan mo, siya mo pang binibigyan ng mga produktong second class. Para sa akin, yun ay isang malalang sintomas ng pamamanginoon ng mga Pilipino sa mga dayuhan. Parang may punto si Tim, pag-amin ng dalaga sa kanyang isip. Pero hindi na niya yung sinabi. Ayaw niyang bigyan ito ng kasiyahan na pabor siya sa prinsipyo nito. Tuloy ang mabagal na pag-ulaslas ng kanilang kabayo. Nagtatanggal ng mga sombrero ang mga trabahador kapag nagdaraan sila sa tabi ng mga ito. Bahagyang nagyuyuko ng mga ulo kasabay ang mga kimingiti. Alam ni Elena, isa iyong porma ng pagbati na may kasamang paggalang. Patuloy si Tim. Tingnan mo na lang ang kaso ng patakaran ng Amerika. Sa tingin ko, ang kanilang gobyerno ang pinakatuso sa buong mundo. Sila ang nagmamaniobra ng mga gera, ng mga kaguluhan, ng mga kudeta sa iba't ibang bansa. For personal reason, at iyon ay para isulong ang kanilang interes. My point there is, hindi bale nang mapahamak. Magkagulo ang ibang bansa, huwag lang ang bansa nila. Demonyo sila sa tingin ng marami. And yet they are the best government in the world. Look ha, patuloy pa nito. Mga dilatang expired na, mga chocolate na lipas na, kung ano-ano pang mga produktong pantapon na lang sa kanila. Pero dinadala pa nila rito para ibenta. Katwiran nila di na baling masira ang tiyan ng mga Pilipino. Hindi bale ng ibang lahi ang malason, huwag lang sila. Ganoon sila katuso. And in my own little way, kahit na nga alam kong nag-iisa lang siguro ako sa palabang ito, eh gusto ko silang gantihan. Yung mga first class na harvest dito sa hacienda namin, eh para sa local consumption. At yung mga second class harvest para sa mga tinamaan ng mga foreigner na iyan. Idealista, palaban, iyon kaagad ang mga terminong naisip ni Elena hinggil sa binata. May isa ring parte ng hasyenda ng malawak na niyugan. Sa ilalim ng mga punong niyog ay mga puno ng kape, mga pansalit na produkto gaya ng mani. Sa isa pang panig ng manggahan, may mga trabahador na nakamask habang nag-i-spray ng pamatay kulisap at mga gamot ng pabulaklak. Sa ibang bahagi may nag-aani naman ng mga bungang pwede nang pahinugin. Iba-iba pala ang tanim niyo rito, nasabi niya. Dapat lang, panapanahon ng pamumunga ng bawat halaman at di dapat mawala ng ani dito sa asyenda para di rin mawala ng income, sabi nito. Marami rin kaming pinasusweldong tauhan. Pabalik na sila nang mangyari iyon. Biglang naglulundag si Diana, parang may kinatakutan. Napatili si Elena pero hanggang hindi agad siya nakabitiw sa renda ng kabayo. Eh, sigaw niya. Kumapit kang mabuti. Sigaw naman ng nabigla ring si Tim. Saka niya nakita ang isang malaking ahas na gumapang na palayo. Ngunit ang kabayo di pa rin tumitigil sa pagwawala. Muli itong lumundag at sa pagkakataong iyon ay nakabitiw si Elena sa renda.
Tiyempo namang nakalundag na rin si Tim mula sa kabayo nito. Nasunggaban niya sa bewang sa ere si Elena. Nasa ibabaw ng binata si Elena nang bumagsak sila sa malaking tumpok ng mga tinabas na damo at baging. Piping-pipi ang katawan ng dalaga sa dibdib ni Tim. Nagkatitigan sila. Kahit nasa dibdib pa rin ni Elena, ang nervyos ay ewan kung bakit gising na gising naman ang kanyang diwa sa naging posisyon nila ng binata. Nasa ibabaw siya nito. Ang kanyang dalawang hita ay napapagitnaan ng nakabukakang mga paa ni Tim at sa kanyang harap, nadamang-dama niya ang wari buhay na pagkalalaki ng binata. Akma na siyang kakalas sa yakap nito nang bigla siyang yakapin nito ng mahigpit. Mabilis na nakabig siya sa batok at nailapat ang bibig niya sa labi nito. Hindi agad siya nakareact. Maya-maya napapitit siya ng ilang sandali. Nang makabawi siya sa huwisyo'y naitulak niya ito. Bigla siyang tumayo. Tumayo na rin si Tim at matamis ang ngiti nito. Oh, sabi nito. Sana maulit muli. Iningusan niya ito. Natawa ang binata. Sino ang mas masarap humalik? Si Marius o ako? Makikita mo. Banta niya. Isusumbong ko ito kay Marius. Ni hindi ito nabahala. Hindi ka niya paniniwalaan. Pawalang bahalang sabi nito. Kilala ko ng pamangkin ko. Hindi ako mahilig sa mga cheap na babae. Nagpanting ang tenga ni Elena. Gusto niyang sampalin si Tim, pero natatakot naman siyang baka gawan siya nito ng mas higit pa roon. Siya ay nasa gitna ng proper nito. Walang ibang tao kundi ang tauhan nitong siyempre pa'y mangingilag kung sinong sasaklolo sa kanya. Nakangising sinundan ni Tim ang kabayo sa di kalayuan. Ngayon kalmante ng dalawang kabayo. Nanginginain ng mga damo. Halika na, sabi sa kanya ni Tim. Uuwi na tayo. Muli tinulungan siya ni Tim para masakay sa kabayo. Ngunit kanina ay simpleng hinawakan lang siya nito sa kanyang bewang. Iba ngayon, medyo tumaas ang dakma nito. Nasakop ng hawak ang kalamnan sa ibaba ng kanyang dibdib. Sinadya, alam ng dalaga. Tinapunan ito ng matalim na